Magandang buhay, mga ka-construction. Ito pala yung ginagawa namin. Nag-i-install kami ng paring sa dingding ito. Kaya nilagyan namin ng paring itong wall o dingding kasi lalagyan yata ng PVC panel. At ito nga, nag-practice muna kami magdugtong kung paano kami magdugtong ng paring. Ito nga itinuturo sa akin. Tanggalin ko daw muna pala yung palikpik kasi mahirap pala magdugtong. At doon ko lang nalaman, yun pala yung technique. Kaya pala kapag nanonood ako ng mga nagdudugtong, akala ko simple lang. Yun pala, mahirap din pala. At ito nga, inisa-isa niya kung anong klaseng dugtong ang gagawin namin. Pinas forward ko na lang para maipakita namin kung ano yung mga ibang dugtong na gagawin. Kasi ang haba ng video, eh, kailangan naming matapos. At ito daw yung tatlong klaseng dugtong. Yung isa, yung lock niya nasa loob. Tapos yung isa naman yan, nasa labas naman yung pinaka-lock. Tapos yung isa naman daw, series lang, parang pinagpatong lang siya. Parang nakaramdam ako ng gutom sa kakapractice na magdugtong. Siguro magluto muna tayo. Tara, magluto muna tayo ng ulam. Yan, iinitin ko lang yung maliit kong kawali. Hintayin lang natin uminit bago natin lagyan ng mantika. Yan, mainit na siguro. Pwede nang lagyan ng mantika siguro to. Ah, lagyan ko na ng mantika. Gutom na eh. Hintayin lang natin na uminit konti ang mantika. Ang lulutuin pala natin, o, ipriprito, daing. Daing na tilapia. Sarili kong gawa yan. Ako na ang nagtempla yan. Kaya hindi gaanong maalat yan. 2 araw ko pa binilad yan sa kasagsagan ng init ng araw. Ito, mura lang ang pagkakabili ko sa tilapia na to. Buhay pa. Buhay pa to nung binili ko. Pinahiwa ko lang sa pangdaing. Tara, kain na tayo. Luto na yung daing. At ito nga, kakain muna ako bago namin matuloy ang aming gawain. Sinimot ko na ang aking kanin para wala nang balikan. At ito na nga yung naparingan namin. Dino-double check lang namin kung talagang matibay. Habang hinihintay namin yung Hardiflex saka PVC panel. Yun kasi yung gusto ng may-ari na i-install namin dito, Hardiflex saka PVC panel. Kaya sa ngayon, floating pa kami, still waiting pa ng materyales. Kaya habang naghihintay tayo ng materyales, magkukwentuhan muna tayo. Tanong nga nila kung sino daw ang mas magaling o kaya sinong mas mabilis about sa ligawan, yung engineer ba daw o yung seaman. Ang sabi ng lolo ko, mas mabilis daw yung seaman kasi pinaplano pa lang ni engineer, sinisisid na ni seaman. Magaling pala yung lolo mo, Brad. Sumisisid kahit walang tubig. Ibahin mo lolo ko, Brad. Kumakain pa nga ng ilaw yun eh, lolo ko. Narinig ko, sinabihan niya lola ko, "Patayin mo na yung ilaw at kakainin ko na yan." Ibang klase talaga lolo mo, Brad. Kasi ang electrician sa barko eh. Kaya sumisisid na siya, kumakain pa siya ng ilaw. Kayo, mga lolo nyo ba, may ibubuga ba? Until next time, lolo.